Buhos ang ulan sa hapon na iyon, iyong buhos na parang naghuhugas ng buong lungsod. Hinahampas ang bubong ng tricycle, nilalambitin ng mga patak sa gilid ng estribo, humahalik sa balat na walang payong. Sa harap ng condominium na kulay abo at marmol ang bungad, kumikislap ang ilaw ng lobby sa likod ng glass doors at bawat pagbukas ng pinto ay parang buntong hiningang malamig. Dumating si Iggy, 16 na taong gulang, payat, may luma't basang backpack at dalawang karton pinuluputan ng packaging tape. Sa tsinelas na maluwag at polo na pino ang gusot, huminto siya sa ilalim ng canopy, nanginginig hindi lang sa lamig, kundi sa kaba na laging kinakausap ang sikmura. "Sa Unit 27F po," sabi niya sa guard na nakasilong sa pinto. "Delivered items." Napalingon ang guard, si Kuya Cyrus. May itim na cap at maliit na flashlight na nakaklip sa bulsa. Hindi siya masamang tingnan, pagod lang. "Bawal umakyat ang basang delivery sa lobby." Tono niya, batay sa nakaprint na house rule sa gilid. "Doon ka sa service entrance." "Kuya, sa likod po baha," sagot ni Iggy, mahinahon. "Sinubukan ko na. Hanggang tuhod. Baka mabasa tong laman." "Rules are rules," singit ng isang lalaking naka-long sleeves, papasok ng pinto at may bitbit na payong na hindi nabuksan. Sa kamay niya, nakatiklop ang memo, "Stricter deliveries during rain. Kayo rin ang dahilan kung bakit basa ang sahig," dagdag pa nito. Kunot ang noo. May sumang-ayon sa likod, may sumulyap na parang may amoy ang ulan. Tinapik ni Iggy ang kahon, narinig niya ang kalansing sa loob. Hindi baso, hindi gadget. "Medical kits po yan," paliwanag niya. "Pinadeliver sa unit. May kasama pong insulin pen coolers. Kapag basa, sayang." "Sa service entrance," ulit ng guard. Mas mahina pero matigas. "Kung ayaw, hintayin mong humina ang ulan." Sa likod ni Iggy, umalinganggaw ang busina ng taxicab, tumilampan ng patak ng tubig sa laylayan ng shorts. Inalalayan niya ang karton, nagpasya na lang na lumakad paatras, papuntang eskinita sa likod. Bago siya makaliko, kumalimbang ang radyo sa balikat ni Kuya Cyrus. "Front desk to ground, for verification. New owner of 27F is arriving today. Name, Inigo Iggy Ramos." Napahinto ang guard. Napalitan ang anyo ng noo niya mula sa sermon tungo sa tanong. "Copy," sagot niya sa radyo. "Pero bakit owner ang magde-deliver? Over." May sumagot na boses, formal, galing admin. "As of yesterday, deed of sale signed. Title in trust under minor's name. Check ID, assist."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Dahan-dahan ang pag-angat ng tingin ni Kuya Cyrus kay Iggy. Tila isinasauli ang bawat salitang binitawan niya. "Anong pangalan mo, iho?" "Inigo Ramos," sagot ni Iggy. Dahan-dahang parang naglalakad sa manipis na yelo. Pero Iggy na lang. Inabot niya ang basang wallet. Inilabas ang school ID na may nakalagay na Grade 10. Sa likod, may Xerox ng SPA na may pirma ng tiyahin. "Ako po ang representative, pero sa papel, sa akin po nakapangalan. Pakiusap, kuya, bago lang to sa amin." Sa may pintuan, lumabas ang property manager, hawak ng Manila envelope na kulay chocolate. Nakasunod ang dalawang tenant, nagtataka. "Sino si Inigo Ramos?" tanong ng manager. "Ako po," tugon ni Iggy. Inilagay ang kahon sa ibabaw ng paa para hindi mabasa sa sahig. "Ah, pasensya na po kung basa." Nagtinginan ang mga tao sa lobby na parang biglang nabuksan ang pinto ng eksena sa pelikula. Ang lalaking kanina'y matalas ang tingin, napaatras at napakapit sa memo. "Owner?" bulong niya, parang umaayaw ang dila. Kinuha ng manager ang papel mula sa envelope at inilapat sa liwanag. Deed of Absolute Sale. Kopya ng title. Pangalan, Inigo R. Ramos, In Trust 4. Sa baba, pirma ng developer, lagda ng guardian. "Confirmed," sabi ng manager. At ang boses niya ay biglang parang malambot na unan. "Welcome home, Mr. Ramos." Hindi maganda pakinggan ang katahimikan na sumunod. Masyadong malakas ang buhos ng ulan at masyadong malumanay ang hiya. Si Kuya Cyrus, hindi na nag-aksaya ng oras. Inabot niya ang kamay, hindi bilang guard na pumipigil, kundi bilang tao na gustong ituwid ang kagat ng gabi. "Pasensya ka na, Iggy," sabi niya. Tinatakpan ng body ang ulan. "Protocol lang." Hinawakan ni Iggy ang kamay at marahang kinamayan. Ang kamay ng garda ay mainit, totoo, at iyon ang unang init na naramdaman niya maghapon. "Ayos lang po, kuya," sagot niya, tipid ang ngiti. "Mas okay po na may protocol kesa wala. Baka may masamang mangyari." "Paano?" tanong ng isa sa mga tenant, hindi mapigilan. Hindi insulto, hiwaga. Napahawak si Iggy sa strap ng backpack. "Seaman po si Papa," paliwanag niya. Mahina pero malinaw. "Nag-ipon, tapos nawala nung bagyo ang bahay namin sa probinsya. Bago siya namatay, pinagawa niya itong unit sa developer. Hinulugan ni tita. Nasa pangalan ko kasi sabi niya, para hindi ka na maligaw. Hindi dapat ngayon pero pina-advance ni tita dahil sa mga nangyari." Tiningin siya sa kahon.
Pinakiusap ko po sa pinsan kong nurse na bilhin yung medical kits at i-deliver yung iba sa mga nakakatanda sa building. Ako na po ang kumarga. Pabawas po sa gastos. Pasensya na po kung basa ako. May umusog na pag-unawa sa loob ng lobby. Yung pag-unawa na lumalakad sa sapatos ng kahihiyan bago magturo. "Elevator," sabi ng manager. Agad binuksan ang panel. "At Kuya Cyrus, pakihanda yung umbrella service sa likod. Copy. At sa housekeeping, punasan ng basa. Hindi harap ang sisi sa basang tao. Trabaho natin ang sahig." Tumungdaw ang housekeeping staff. Nakangiti kay Iggy. "Welcome, sir," sabi ng isa. Halatang nailang sa "sir" pero sinikap. Habang hinihintay ang elevator, lumapit ang lalaking may memo kanina. Hindi na matulis ang bibig kundi tiklop. "Anak, pasensya. Napagalitan pa kita." Umiling si Iggy. "Wala yon. May maitutulong kami sa pag-akyat?" Tanong ng iba, may hawak na payong. "Tatlong kahon pa yan sa guard post." "Isa na lang po, kuya," sagot ni Iggy. Inituro ang nasisilong sa gilid. "Yun lang ang mabigat." "Ago na," sabi ni Kuya Cyrus. Sabay tawa. "Talo ka lang sa ulan eh, hindi sa bigat." Sa loob ng elevator, amoy kape at basang payong ang hangin. Nasa paanan ni Iggy ang kahon. Sa kamay niya, kumikilos ang kaba at tuwa. "Mr. Ramos," biro ng manager, marahang pinataptak ang karton. "Pagka-settle nyo, pumirma lang sa move-in form. At kung papayag ka, gusto kitang ipakilala sa homeowners. Baka gusto mong magbigay ng short message. Kahit wag na, kung gusto mo lang." Umiling si Iggy, natatawa. "Bata pa po ako, baka mapagalitan ako sa grammar." "Mas mapapagalitan ka kung hindi mo sasabihin ang totoo. At ang totoo, ikaw ang may-ari. Karapatan mong magsabing, 'Ito ang bahay ko.'"
Pagbukas ng pinto sa 27th floor, ngumiti ang hallway. Malinis, tahimik, parang bagong gising na hotel. Inilapag ni Iggy ang kahon sa harap ng pinto na may maliit na brass plate, 27F. Hinaplos niya ang numerong parang kilay ng tatay niya. Binuksan ng manager ang smart lock gamit ang temporary code. Humalo sa hangin ang amoy ng bagong pintura, alikabok ng kahoy at tahimik na pangako. "Ito," anya, ibinaba ang shades. Unang sulyap. Humakbang si Iggy. Hawak ang karton na parang puso at sa unang beses matapos ang napakahabang taon ng paglilipat lugar, may sahig siyang hindi niya kailangang burahin sa isip bago matulog.
Bumalik sila sa lobby makalipas ang 20 minuto. Basang sapatos, magaang ang balikat. Kasabay nila ang dalawang housekeeping staff na maghahatid ng natitirang kahon. Sa pagbalik, may kakaiba na sa lugar. May karatulang print sa desk, bagong gawa, nakadikit sa plexi, na Rain Protocol. People first, floors next. Sa baba maliit, kung basa, tulungan. Kung may delivery, tanungin. Kung may duda, i-verify. Huwag husgahan. Sino ang gumawa nun? Tanong ng manager. Si Kuya Cyrus, sagot ng receptionist nakangiti. At sabi niya, para hindi na maulanan ang tingin natin. Lumapit ang ilang residente, may dalang tuwalya at termos. Iggy, tawag ng babae na may bitbit na termos. Kape. Maraming salamat po. Tsaka singit ng lalaki kanina na may memo. Ako tong kumikilos sa homeowners chat. Aayusin ko yung wording ng stricter deliveries. Palitan natin ng sa ulan, sabay tayo. Mas maganda, sagot ng manager. Rain buddy, ask, assist, accompany. Sige, sagot ng marami. Ang ulan sa labas, walang pakialam, patuloy pa rin. Pero sa loob, may ibang patak, tawanan, tawad, tapik sa balikat. Bago maghiwa-hiwalay, inabot ni Kuya Cyrus ang logbook sa guard desk. Pinapirma si Iggy sa Visitors, Assisted. Owner na niyan, kuya, saway ng receptionist nakangiti. Gagawa ako ng bagong column, biro ni Cyrus. Owners, assisted din. Para maalala namin kahit sino sa inyo pwede pa rin tulungan. Tsaka kuya, sabat ng manager, gawa tayo ng Youth Owners Channel. May iba pang tulad niyan. Anak ng OFW, scholars, in trust. Kailangan nila ng mentor. Game, sunod ng guard at tumawag agad sa radyo. Ops, pamiting tayo sa Sabado. Agenda, bahain man, huwag manglunod ng tao. Kagabihan, nang humina ang ulan, umakyat si Iggy mag-isa, bitbit ang huling kahon. Sa pinto ng 27 F, tumigil siya, kinuha ang lumang susi ng barong-barong nila, alagang kalawang at kislap ng maraming bukas at inipit sa likod ng picture frame sa shelf. Para maalala, bulong niya. Tinawagan niya si Tita. Tita, nandito na, sabi niya halos hindi makahinga. May kama ba? Wala pa. May sahig. Masarap yan sa likod, tawa si Tita sa telepono. Parang buhay. Masakit pero gagaan. Tita, dagdag ni Iggy, Baka bukas dalhin ko yung mga medical kit sa mga lola sa 9 Pwede. Ikaw ang may-ari. Pero mas maganda, ikaw ang kapitbahay. Kinabukasan, may bagong balita sa group chat ng building. May batang naghatid ng medical kits kagabi sa 27F. Siya pala ang may-ari. Kung may kailangan kayo, message lang. Mag-organize tayo ng Rain Buddies. Sa front desk, may maliit na kahon na may label na Towel Bank para sa basang dumarating. Sa gilid, may envelope na manipis, driver snacks, ambagan. Sa bulletin board, nakadikit ang photocopy ng title, tinakpan ang personal details, may bilog ang mga salitang "In Trust For." Sa ilalim, sulat kamay, "Magtiwala rin tayo sa isa't isa." Kung dadaan ka sa lobby ng gusaling iyon sa susunod na bagyo, maririnig mo pa rin ang ikot ng ulan sa bubong, ang lagapak ng payong, ang ingay ng tsinelas na nalalaglag ang tubig. Pero may bago kang maririnig na ritmo na hindi basta ulan. "Sir, tulungan ko na. Ma'am, dito po sa tuyo. Kuya, service lift tayo, sabay tayo." At kung may batang darating na may bitbit na kahon at basa ang kweryo, may guard ang lalapit. Hindi para mangharang, kundi para kumamay. Tulad ng araw na umulan ng husto at sa tapat ng pinto, isang batang naghahatid ang inusig. Bago rin siya ang pinapasok, pinakinggan at pinauwi sa tahanang nakalagay ang pangalan niya sa mismong titulo.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!